Nay, Tay, di ko na po alam yung gagawin ko. Tama po ba na bumalik ako para maghiganti? Naplano naman po namin lahat eh. Di ko po ginusto na may mamatay.
Nagdadalawang isip ka sa paghihiganti?
Maria Makiling, anong ginagawa mo dito?
Tuturuan kita ng leksyon, Amira.
Amira, umalis na tayo. Hindi ligtas dito.
Alex! Ha? Alex! Alex! Alex!
Ito ba? Ito bang si Alex ang hinahanap mo? Ha, Amira?
Pakawalan mo siya!
Paano kung ayaw ko? May gagawin ka ba? Ha?
Bitawan mo siya! Bitawan mo siya rin!
Ito ang kabayaran mo sa lahat ng kahayupang ginawa mo sa akin.
Bitawan mo siya! Hayop ka! Lex! Lex! Sorry, hindi kita naligtas! Lex! Hayop ka!
Nakita mo na, Amira? Tama lang na pala ni Ren dahil masama siyang tao. Marami siyang kasalanan, hindi lang sa'yo. At kung hindi siya namatay, baka isa sa importanteng tao sa buhay mong nakatikim ng puot niya.
Mali pa din ang nangyari, Maria. Dapat hindi siya pinapatay ni Magnolia.
Sana matanggap mo, Amira, na sa paghihigante, minsan kailangan mo yung mamatay para masiguro mo ang kapakanan ng mga taong mahalaga sa'yo.